CHINOY VLOGGER. So ngayon, update ko lang kayo since na-unbox ko na siya. Actually, ano siya, ito pakita ko sa inyo. Yung unang pack niya, 1, may mga dash-dash pa sa loob. So naka numbering siya. Ayun, nakita niyo. Ngayon, dash 1, dash 2, dash 3. But mga parts niya, actually medyo sabihin natin second day ko na pagbuo. Kasi inunti-unti ko lang eh. So, ayan po. Ganun po yung mga parts niya. Ayan, ang liliit. Ang ginawa ko, pinag-sort-sort ko yung mga kulay para eh. Mga malaki, maliit. But up to this point, nahirapan na ako. Kasi parang hindi ko sure kung kulang or mali ang kabit ko eh. Ito kasi yung front side, parang ano to eh, malamang yung pinaka bandang hips nung Beast Fighter. Kasi, paano ko ba explain sa inyo? Ito yung likod niya. May kakabit po tayong parang lock siya. Ayan. Ito. Sa likod. Since ito yung harap, ayan yung harap ng panel. Ngayon, para maikabit po siya, dapat po andito yung lock. So, obviously, ganun po yung lock sa likod, nakalita din sa likod. Ayan siya eh. Ganun siya dapat. Saka ikakabit dun sa isa sa sabitan dito. Ay, nakita na itong bilog na to. Diyan isasabit. Pero ang problema, may sasabit ko siya. Ito, ayan, sasabit. Pero wala siyang kakapitan dito. Ewan ko, check later kung baka may baligtad ako. But sinusunod ko yung diagram naman, tama eh. Kasi yung diagram niya, ito yung pinaka-base panel, baseboard niya. Tapos ito yung pantakip sa front. Ayan. Tapos ito, ay kailangan may flip para makabit sa likod. Pero hindi siya maikabit. Yun ang problema ko. So may left and right siya. Dito ako na-stuck ngayon. Ayan. So update ko kay guys. Yun ang tema. Okay. So parang hindi. Medyo palapin tayo dito. But yung ito nga. Dito ang nahirapan. Okay, update ko kayo guys. Watch out for more.